So yun, ah, magandang araw mga bossing, magandang araw sa lahat po. Ah, isa naman pong buyer natin na dumayo dito ah, from Batangas. Ah, kukuha sa siya atin ng ah, Pure Boston Roundhead mga bossing. Ah, shout out nga pala kay Sir ah, Boy Sibuyas ng Batangas City. Ah, maraming salamat po sir sa tiwala sa J C J F Game Farm. So sana maparami po yan yung ating Boston Roundhead at saka isang ah, Yellow Legged Hatch sa Boston mga bossing. So maraming salamat po sir. One, two, three. Hindi kita yung ano. Damihan ko na sir ah. Para marami kang copy.
Tama lang, sir. Si sir, tama. Sir. Sama kayo.
Hindi kita yung ano eh, yung pangalan ng G C J F eh. Pa. Yan po yung mga solid buyer natin, ha, mga bossing. New beginner. Kumuha sila ng pure Boston at saka dalawang crosses na babae mga bossing. Sir, siya, baka may gusto kayong i-shoutout sir.
Shoutout daw. Shoutout kay ano, Sibuyas G F.
Sibuyas J F. Mm.
One, two, three.